Hello. Uh, good morning. Muli ako'y uh, narito upang magbahagi ng uh, orasyon na inyo pong uh, magagamit sa inyong uh, panggagamot. Na kung kayo po ay uh, nag-aaral ng panggagamot, eh, ito po ay isa sa uh, magagamit nyo para maparusahan po ang uh, nakasanib sa isang tao. Ito man po, kung ito man po ay uh, body spirit, engkanto, elemento, o kulam. So, nawa ay uh, inyo pong panoorin ang aking video ito upang inyo pong makuha, mga kapatid. At uh, yon, intra muna po tayo. So yon, uh, welcome back sa aking channel. Uh, naway abutan kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mga karamdaman, kapahamakan, at hangad ko lagi ang inyong uh, kalusugan na, na, na lagi po kayong uh, healthy. So yon, uh, muli, uh, kung uh, ngayon ka pa lang po nakapanood ng aking video at kung inyo pong nagustuhan, ay paki-like, share, subscribe at mag-comment ka po at uh, subscribe po. At paki-hit po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated sa lahat ng video na aking ina-upload. At uh, kung hindi ka naman po naniniwala sa aking content uh, sa mga ganitong uh, karununganglihim, ay iwan niyo po ang video ito. At uh, maghanap po ng video na yun po sa inyo pong kagustuhan. At uh, ano man po ang inyong reliyon, ako po ay rumerespeto at gumagalang uh, sa inyong mga paniniwala. At uh, <coughs> excuse me, shoutout po sa kapwa ko content creator ng mga ganitong content, mga kababalaghan, uh, mga creator ng mga horror story, at mga creator ng uh, Ghost Hunting Philippines. So shoutout po sa inyo. Ganon din sa mga uh, Pinoy, ab abroad man o dito sa Pinas, shoutout po sa inyo. Kasakapwa ko albularyo, uh, shoutout po. At ganon din na uh, Sa lahat ng alipin ng Panginoon, shoutout po sa inyo. Ingat po kayo lagi. So yun, uh, ako po ay nagpapasalamat po sa inyo mga solid uh, followers ko, subscribe po, uh, subscriber, at sa magsusubscribe pa lang. Uh, salamat po sa inyo, lalong-lalo na sa aking mga channel member, shoutout po sa inyo. At uh, ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga nag-comment sa lahat ng aking video. Ganon din sa nagtiwala na umorder sa akin ng mga omo, medalyon, uh, ka kahit sa nag-order sa akin ng uh, Switzerland. So hindi ko na po i-mention ang pangalan mo po for your privacy. Ganon din sa taga Canada. Shoutout po sa in-order mo. Ito po yung order nila. So, ito po yung ito po yung in-order ng uh, taga Switzerland, dalawang omo at uh, dalawang Sete Bertodes na kahoy. So it, uh, siya po ay may karamdaman na kulam. Uh, napatunayan niya po ito, omo na ito na mabisa sapagkat uh, pinadalan ko na po siya noong una para proteksyon at panggamot. So ito naman po ay gagawin niyang uh, ibababad niya po sa tubig at iinumin niya. Yun po ang pambabad sa tubig para lalo po siyang lumakas. Lumakas po siya sa kaya umorder siya uli. Ganun din, ito po ang uh, isa na taga Canada. Ito po ang order niya. Dalawang omo, dalawang medalyon at isang libreto. Ito po. Shoutout po sa iyo, Sir Danilo. Okay, uh, sa mga gustong umorder ng aking mga omo, uh, available po tayo. At ganun din, uh, magsasangkap din po ako ng mga ganito sa garapa. Ito po ay uh, bul uh, bulaklak ng tanglad at bulaklak ng kawayan. So ipagsasama ko sila sa isang garapa. So yun, sasangkap ko po. At sa mga medalyon, available po tayo. Uh, yung umorder sa akin ng uh, San Miguel Arcangel, hindi niya po kinuha. So uh, ito yung San Miguel na pula, hindi niya po ako P M sa aking F B. So ito po ay one four, free shipping po dito sa Pinas. May kompletong dasal po yan na inyong ipapakain sa medalyang ganito. Ganon din ito po. Um, Assistis medallion. Napakaganda po yan. Yan. Uh, Sagrada Familia, Holy Trinity, at Infinite God. Yan. So yun, available po po rin uh, itong baliktaran na uh, Infinito de Dios. At ganoon din sa Corona Clavo. Ito po yung Corona Clavo. In-order po yan ng taga uh, Canada po. Nagustuhan niya po ang ating Corona Clavo. So yan. Yan po. Yan, ipapashipping po natin sa Canada po yan. So sa mga gustong umorder ng uh, medalyon, i-P M nyo lang po ako sa aking F B account na ito. At sa mga, diyan ko po kayo sasagutin kung magkano po ang bawat medalyon at omo. Ito po. So, yon. Uh, yun, uh, mapunta na po tayo sa ating eh, binabahaging orasyon. Ito po ay magagamit niyo po sa gamutan. So, kung ikaw po ay nag-aaral ng uh, karununganglihim sa panggagamot, ay uh, ito ay isa sa mga mabisa po. Pamarusa po ito at uh, ma mapuksa po ang mga nakasanib sa isang tao o namiminsala. Oo po. So ito ay uh, halimbawa, uh, napasanib niyo na po ang uh, espiritong gumagambala sa tao. So i-apply niyo po ito. So yon, i-apply niyo po itong orasyon. Okay, ang uh, pamagat nito, pamarusa sa mga espiritong namiminsala sa tao o sa nagbibigay ng sakit sa tao. So napakahalaga yon upang ito po ay maitulong nyo sa kapwa na may mga karamdamang ganito. Yon. Okay, ito po ay bibanggitin ng tatlong beses. Ihip nyo po sa inyo pong daliri at itusok sa puso o sa sintid, sintido o di, sa tiyan. Ah, pero ang, uh, ang, ang kadalasan na kung saan nandoon ang espiritu na nagpapasakit sa tao ay nandito po sa sikmura. Diyan po nagtatago. So, yon. Kaya ma maswerte po kayo na makakakopya nito. Okay. Isum risum dium, palel raw law, ox mitroton voltahe elektromi pu. Yan. Yung po, ah, pwede nyo lagyan po ng po sa dulo. Okay? Tatlong beses nyo po babanggitin yan. Ito po ay uh, bigay sa akin ng uh, kapwa nating albularyo doon sa Mount Banahaw. Uh, nagkakwentuhan kami, nagkapalitan ng orasyon. So ito ay isa sa panikaloob nyo sa akin. So maswerte po kayo sapagkat ang nagbigay nito sa akin ay batikan din na albularyo. At ingat po tayo lagi kung kayo po ay uh, manggagamot. Kailangan uh, kumpleto kayo sa poder, balabal, bakod at pondo para hindi po tayo mapahamak. Kasi uh, isa sa mga delikadong bagay yung panggagamot ng mga nakukulam.
O, eh, dapat yan may kumpleto ko pong mga dasal niyan uh, upang uh, hindi ka magalaw ng ninuman. So yon, paalala po yon. At uh, yon, uh, sa mga gustong uh, umorder sa akin ng uh, mga gamit, medalyon, ay uh, P M nyo lang po ako sa aking F B account. Lalong-lalo na itong Omo. Sapagkat uh, marami na pong napatunayan na gumaling sa Omo. Kahit na ito po ay uh, sanhi ng kulam o pisikal na karamdaman, <clears throat> sapagkat ito po uh, ay uh, ibababad lang sa tubig at uh, iinumin ang pinagbabaran. Kahit magdamag lang po ang inyong pagbabad ng Omo. So, ito po ay original po, hindi po peke. At uh, kahit pukpukin niyo po ay hindi mababasag. Ayan po, ito po. So, ilan lang po ito na dala ko galing uh, Zamboanga del Sur. Yan, yan po. Bababad lang sa tubig, <clears throat> uh, ng mag, magdamag, tapos iinumin ang pinagbabaran kahit isang pitsil po para sa maghapon yung uh, inumin. Ganon din, eh, pwede rin ipainom ito sa mga anak nyo na kahit walang karamdaman para siya ay protektado sa mga sakit at uh, sa mga uh, kulam. Tapos pag naibabad nyo na po, pag tinanggal nyo sa pitsil, sa, mag, uh, sa magdamag ay maghapon naman, ito po ay ikikwintas po ninyo para magbigay lakas sa inyong katawan. So maraming maraming pong salamat mga kapatid. Shoutout po sa inyo.